Maaaring nasandalan at medyo nakain. Saka pumutok kanina ron. Oo, hindi, tsaka ano, ang lapit
Kumusta naman ang Jollibee mo?
ano eh, hindi mo sandalan.
Okay.
Dapat, di ba, dapat, ano ba?
Ayos lang.
Masarap.
Sarap.
At maaari isang dangkal yung layo sa
Laki ng manok mo.
Ano ba ito? Isang di pa ba ito?
Be, live?
Hmm.
Live?
Ano ba kumbaga?
Gusto mo mag-live?
Feet lang eh. Kung ganyan, ang layo. Actually, ano eh, ang prone talaga sa ano, ang prone sa ayan.
Diyan sa Jollibee kami. Aga-aga pa.
Masasandalan kasi,
Ito
pag ano, ay, masasandalan mo eh.
Ito kain ko. Ito ang aking in-order.
Ano, nasasagi ko din yun.
Corned beef siya naman, chicken talaga.
Ang lapit kasi. So, sa may kalaban ko, malayo talaga yun. Ano, prone sa
May nagtanong, sino ka daw, Ki?
Ah, naligaw lang po ako.
<laughs> Naligaw sa Manila.
Naligaw lang po ako sa Manila.
Na ano ba? Hindi, matagal ko nakakilala to. Sa TikTok, di ba? Alam mo sa TikTok, maraming nagaganap dyan na mga friendship na nabubuo, no? Sa TikTok, akala ko ang laki-laking tao nito. Akala ko ma'am, 6-footer. <laughs> Yan pala mga 5, 5, 6, 5, 7. Ano sabi mo? Expectation versus.
Versus reality.
Eh ako naman, ano expectation sa akin? Matabang mataba.
Ah, hindi naman. Akala ko dala-dala mo pa rin yung filter eh.
<laughs> Nakadala pa rin yung filter ko sa ano, live. Kasi puno-puno ako ng filter eh. Hayop ka. So, inahanap ko yung ganung ano, mukha kagabi sa SM North.
Sabi ko, nasan yung pilikmata?
<laughs>
Nakawala yung pilikmata.
Hindi. Tapos nanood kami. Ano pinanood kagabi?
Green Bones.
Green Bones. Ako, iyak na iyak ikaw. Hikab ng hikab. Grabe, nakakaiyak naman talaga ang Green Bones. Wala kayong mga ano, damdamin.
Facebook ba yan? Facebook?
Hmm?
Facebook?
Yeah. Kita ba? Ayan mo ako para.
Ah, akala ko Facebook.
Ayan mo.
Video pa pala.
Guys, sa mga hahabol ng Green Bones, pwede pa kayo humabol sa SM North EDSA. Bali, pinagbigyan lang tayo doon mga hindi sa mga nakapanood ng December. Pero patapos na kaya manood kayo. Tatlo lang naman yun eh. Ang Uninvited, yung kay Vice Ganda, at saka yung Green Bones. Ang ganda. Panoorin niyo talaga.